Yo, what's up mga idol? So welcome back na naman sa ating YouTube channel. So panibagong adventure na naman tayo. So nandito tayo na ngayon sa spot na ating pamamanahan. Ayun. Nandito tayo ngayon sa Sitio Kurong Kurong.
So bale marami tayo ngayon magkakasama mga kaespero. Ayun, sina Goodsmack, ayun, kaesperong Maki, ayan, kaesperong Danny, tsaka si kaesperong Melvin, ayun, si kaesperong Kapitan, ayan o, Kapitan Junjun, bagong kapitan, ayun.
Shout out idol. Kapitan!
So sana palarin tayo ngayon at makahuli ng marami. Ayun, lusong na tayo. So yun, at sumisid na tayo. So bale dito muna tayo sa mga mababaw at magpapasingaw muna tayo para maganda yung ating pagsisid sa malalim. Ayan. So, bale maghahanap muna tayo ng mga danggit dito at gagawin nating daing. So yun, at nakakita ulit muna tayo ng isda dito. Ayun. Kaso hindi natin yan pinapana kasi mga ano yan, mga mahinang isda. Ayan, nakakita tayo dito mga hito. Bale, uti-uti yung tawag niyan dito sa amin. So, hindi tayo niyan kumakain. At masakit din yan makatinik. Kaya di tayo, pas tayo dyan. So, ayun, dito nakakita tayo ng unang isda natin. Kaso, mintis ay yun, oh, unang isda sana yun. Sayang, timbungan sana. Kaso, mahina yung pulso natin ngayon. Bale, napana yun ang ating kasama. Ayun, ito, pusit. Unang huli. Pusit, lumot. Adobo ka mamaya. Ayan. Buti pa to, medyo maamo. Ayan.
Pakupit!
Bale, labasan ng pusit lumot ngayon kasi nga maliwanag yung buwan. At saka malakas yung agos. Ayan, sisid ulit tayo. Ayan. Bale, nakakita tayo dito ng danggit. Good size na danggit. Ayan, oh. Humihiga pa. Ayun, sapul ka. So bale, napakalakas pala ngayon mga idol ng agos. Kaya na mahirap magpana ng isda. Gumagalaw yung dulo ng ating pana. Kaya mamintis talaga yung ating tira. At saka pasmado pa.
Ayan. So, may danggit na tayo. Sana madagdagan pa at 200 din yung kilo nito. Ayan, sisid ulit tayo. Ayun, nakakita tayo ng ano. So, baho-baho dito sa amin kung tawagin. English name ata nito ay Spanish mackerel. Hindi ko lang sigurado. So, bale, medyo may amoy ito. Pero masarap din daw yung inihaw. Bale, pinapamigay lang natin to. Pang-ihaw, pampulutan nila. Ayan. At sisid naman tayo. Ayan. Ito, masarap. Ayan, or goatfish. Ito mga masarap pang sabaw, pang paksiw. Kahit anong luto, pwede. So, mahal din yung kilo dito sa amin. 200 din yung kilo. Ayan. Sabay-sabay nito yung mga danggit. Pag mga ganitong isda. Ayan, may pang benta na tayo. Ayan. At ito yung ating hinahanap-hanap. Iyon, isang cuttlefish. Ito yung mga hinahanap-hanap ng mga kaespero natin dyan. Kasi napakamahal ng kilo nito. Ayan. Nabibili yung tinta, tsaka nabibili yung laman. At pwede rin ibenta yung ano nito, yung bagol. Yung nasa likod niya. Nabibenta din yan. Ayan. Jackpot tayo. So bale 180 din yung kilo nito hanggang 200. Pag wala ng bagol. Ayan. Jackpot tayo. Kwartang linaw na to. Ayan, sisid ulit tayo. Ayun, danggit na naman. Oh. Sapul kang danggit ka. Ayan. So bale, nagkasa ulit tayo dito mga idol. Hindi muna tayo umahon. Kasi nakakita pa tayo ng isang isda. So bale, papanain ulit natin. Sayang din naman ang ating ano, kaya pa naman. So bale, nasa 15 meters yung ating sinisisid mga idol. So, medyo may kalaliman. Ayan. Ayan oh. Isang ahon, dalawang isda. Ito, danggit na naman. Dalawa sana. Kaso isa lang yung tinamaan, umilag pa oh. So, bale, pinapapana natin sa ating kasama kaso hindi pinana kasi kakapana pa lang daw niya. Kaya hinayaan na lang natin. Magpalaki ka muna. Sa susunod naman. At ito, pusit na naman. Ayun. Sapul kang adobo ka. Ayan, calamares adobo. Ang laban nito. Sarap nito.
Ayan, libre na ulam. Mahal din yung kilo nito sa amin. 200 din to 250. Bale season nito ng pusit lumot sa amin kasi marami yung dilis kaya bulinaw. Ayan, sisid ulit tayo. Kita tayo ng pangsabaw-sabaw. Ayan. Timbungan. Kinilig yung isa, isda. Kinilig yung timbungan natin, no? Sa tama. Kakakilig talaga pag tinatamaan. Ayan. May pang benta na tayo. Sabay na yun sa benta, 200 ang kilo. At sisid ulit tayo. Ayun. Bale, sininyas ko muna ito mga idol sa aking kasama kasi para makita niya agad bago tayo magpana. Ayan. Isang napakalaking danggit. Ayun. Pinakasarap na danggit. Kung tawagin dito sa amin ay primera. Talagang mantika yung ihawan mo nito. Ayan o. Bale, isang kilohin din to. Ayan. O, bale, paras namin nakuha yung ano, danggit ng kasama ko. Kaya tinuro ko sa kanya. Ayan o, laki niya no. Sarap niya sa inihaw. Ayun. At ito, alatan. Patago-tago ka pa dyan. Kinilig ka. Tago-tago ka pa dyan ha. Ayan, alatan. At ito, yung malaki sanang lapu-lapu. Sayang oh. Ang ilap. Ayan oh. Hindi natin nakuha. Nawala bigla. Sayang. Laki sana. Balikan na lang natin sa susunod. Pag ready na siyang magpakuha. Ayan, ito. Timbungan. Ayan oh. Gumagalaw pa yung bigote mo ah. Kaso muntik ka na mapunit. Wala talaga sa pulso yung kamay natin ngayon ah. Muntikan pang makawala. Ayun oh. Nakatanggal sa ating pana. Sayang, sana kung hindi natin hawakan. Mahina talaga yung pulso natin ngayon. Medyo maagos kasi. So yan mga idol, at nakarating na tayo sa bahay. So bali di na tayo nakapag-video pag pauwi natin kasi nalubat na yung ating camera. Buti nga lang na videohan pa natin tong cuttlefish. Ayan. So titimbangin natin kung ilang kilo. Ayan. Buenas tayo ngayon. Nakachamba tayo ng mamahalin cuttlefish. So bale 180 to 200 yung kilo dito sa amin ng cuttlefish. Ayan. Ayan, 3 kilos. Ayos na. Laki. At saka timbangin naman natin itong mga isda. Ayan, samaral. Ayan, malaking danggit.
Ayan, parehas lang yung kilo nito mga idol. 200 lang din yung kilo nito dito sa amin. Ayan. Kabenta tayo at may pang-ulam pa. Ayan, mga good size na samaral. 3 kilo din. Ayan o. Bale, 6 na kilo yung huli natin. Yung cuttlefish tsaka isda. Tsaka meron pang pusit na dalawa. O, timbangin pa rin natin. Pang-ulam na lang tong pusit natin ngayon. Ayan. Kalahating kilo din. Kulang ng isang guhit. Ayan. So, bale ito na lahat yung huli natin. So, hanggang dito na lang mga idol at hanggang sa muli. God bless. Bye-bye.